Ngayong araw nga guys ay Sabado at kailangan nga namin pumunta sa eskwelahan dahil meron nga silang tinatawag na PTM. Parents Teacher Meeting nga ang ibig sabihin nun.
Napakataas naman ng room mo. Wala ba kayong elevator dito?
Pero sa teachers lang. Para sa teachers lang.
One more?
This is what we go through every day.
Ang room nga ni Sanvi at Sushmita ay nasa ground floor lang. Samantalang itong si Ate Sia naman ay nasa third floor. Kaya naman, eh, pagod-pagoda ako dyan habang paakyat. Etong pinapakita ko nga sa inyo ay exam result ni Sanvi. At yung susunod naman na ipinakita ko ay kay Ate Sian. Ayan nga yung mga subject ng exam ni Ate Sian. At nakakagulat dahil ang galing na nga ni Ate Sian ng Sanskrit. Marunong na siya mag-Kannada, marunong na siya mag-Hindi, at marunong pa siyang mag-Sanskrit. Tapos may additional pang language yan guys. Meron pa siyang French. Ano, kaya pa ba Ate Sian? <laughs> Lahat nga ng score ni Ate Sian ay hindi naman perpekto, pero pasado. Okay na okay na nga sa akin yung ganyan guys. Basta pumasa sila, eh masaya na ako. Pag may bagsak, eh medyo malungkot pero okay pa rin. At least, tinry niya yung kanyang best na masagutan yung kanyang exam. Noong bata kasi ako guys, nung mag-aaral pa lang ako, pag nakita ng tatay ko na bumagsak ako, nanggugulpi at galit na galit. Hindi niya matanggap na pasang-awa lang yung nakuha ko, lalo na sa mathematics. Kaya naman, ayokong iparamdam sa kanila na galit ako pagbagsak sila. Gusto ko, gawin nila yung best nila kung hanggang saan lang yung kaya nila. Kaya naman, proud na proud nga ako kay Ate Sian at kay Ate Sanvi. Si Sushmita pala guys ay walang pinakitang exam. Sinabi lang yung performance niya, kung anong ginagawa niya sa school. At napakagaling na nga ni Sushmita magsulat. At hindi ko yan tinuruan magsulat guys ha. Talagang interesado rin siyang nagsusulat. Pero yung effort na, ay magsulat ka anak, ay magganto ka anak, ay walang ganun na ano, effort. Bahala na siya. <laughs> Matuto siya mag-isa niya. <laughs> Pero talaga, pag first time mom ka guys, lalo na sa panganay mo, talagang todo effort ka magturo. Dahil naranasan ko yan kay Ate Sia. Ultimo pader namin, may mga malaking alphabet. <laughs> Kasi gusto mo siyang matuto agad, di ba? Pero nung may Sanvi at Sushmita na ako, napansin ko na ang bata talaga ay natututo. Huwag mo lang silang pilitin. Kumbaga natututo sila ng sa sarili nilang paraan. Nakauwi na nga kami guys at kinahapunan nga lumabas kami. Tapos may nakita kami dito sa aming community na nagdo-drawing ng mukha ng bata. Buti na lang nga naabutan na namin dahil nga ay magsasara na siya. At libre lang naman siya dahil parang meron silang bangko na bumisita dito na nagbibigay ng ano, pautang ba. So meron silang paganyan na pa-drawing kung interesado kang umutang. Pero wala namang bayad yung pagpapadrawing. So tuwang-tuwa itong dalawa at gusto nga nilang magpa-drawing ng kanilang mukha.
Okay.
Etong nagdo-drawing nga guys ay nakyukyutan nga kay Sushmita, kaya niya siguro pinicturan yung gawa niya na mukha ni Sushmita.
The boys are so short. I don't like people to be taller than me. At least Hanita is not taller than me. Actually, he's short.
At si Ate Sanvi naman ang sinunod ngang idinrawing ni Kuya at ayan na nga, malapit na ngang matapos at excited na nga itong si Ate Sanvi na makita ang kanyang drawing.
Name? Sanvi.
Sunny. <laughs> Nagdadrama ka lang ata eh. Buhay ka pa ata eh. Ganito pala guys itsura. <laughs> Napakalaki kaya ng lamok dito guys. Ayun o. Matangos din yung ilong nila. Ah, yeah.
Andhra Pradesh, there so much spicy.
Really? They're eating so much spicy.
So much.
Andhra Pradesh. Where it is?
Hyderabad.
Oh, Hyderabad.
Can I give to Mita Sanvi?
Yeah.
Yeah. Mita, yeah.
Sana all.
Sanvi, your coffee. Yeah.
Kinagabihan naman, eto nga, dumating yung aking sister-in-law. Kaya nagmerienda kami ng tinapay na may palamang banana at peanut butter at saka nga ng dingdong.
Good morning, guys. Magandang umaga sa inyo lahat.
Kinabukasan, linggo na nga. Eto nga guys, nag-pick up nga ang mister ko ng padala ng aking mother-in-law. Wala pa nga masyadong isda ngayon guys, gawa ng tag-ulan at maulan nga sa kanila at walang masyadong nangingisda. Meron man pero yung sa mga gilid-gilid lang ba. Kaya sabi ng mister ko kahit tuyo na lang daw ang ipadala, okay na. Parang ang sarap kasi ng may tuyong ulam kapag tag-ulan, di ba?
Oh, I like this. <laughs>
Yeah, no?
Ay, busog na ko.
Where is it?
Ayan, masarap kasi yan guys eh. Gusto namin yan. Sarap! Ay, put it there first. Masarap. So, another tuyo. Mukhang masarap din to ah. Sarap. So, we are, ano, pan, yeah.
This is not dry fish.
So, another dry, ay, what is this?
What happened?
Ah. Ano bang tawag dyan?
What is it?
What is this fish?
Yeah, this one is nice only.
Ah.
It's nice.
Lal
What is this?
Gonnadi, yeah.
Bangda?
Gonnadi.
Gonnada.
Gonnadi.
Gunali?
It's like Bangda only.
It's Bangla's brother.
Mm.
Oh. <laughs> Masarap din to guys. Napakagaling. Oh, put the...
Yeah.
What is this? Another
Shrimp, shrimp.
dry shrimp. Ayan. Squid also. Sabi namin, kahit dry fish lang, pero merong paisda ang mother-in-law ko. Pero maliliit lang siya, guys. Ayan. Pero okay lang yan. At least meron, di ba? Kasi nga, bawal pa nga maghuli-huli ng isda ngayon. Kaya ito, mga nahuhuli lang to sa tabi-tabi. So, ayan siya. Masarap to iprito.
Crab. Crab is
Crab is there. Oh, may crab pa, guys, oh. Thank you so much, Mami. Ayan, linis niyan. Ang liliit, oh. Ang tiyaga maglinis ng aking mother-in-law. Ang hirap kaya linisin ng maliliit na isda. It's hard to clean the small, small fish, no?
yeah. It's very hard.
See?
Mm.
Oh my God. I need to wash it and cook it only. I don't need to clean. Thank you so much. Masarap din to. So, ayan na yung mga isda, guys. Ayan. Dalawang planggana na maliit. Nagluluto ako ng aming almusal. Ito yung sausawan ng aming chapati. Coconut chutney na merong coriander leaves at saka green chili. Chapati is ready. Get your plate and
Yes, Sunny. Sunny,
ano nga tawag dun?
Chutney.
What is that restaurant here whenever you order?
Eto na nga yung dilis at saka yung isang klase ng tuyo. Tapos yung hipon naman dito ko nilagay at ilalagay ko nga sila sa ref. Tapos itong isda naman guys ay hiniwalay ko yung medyo maliliit at saka yung medyo malalaki. Alam nyo guys, itong isda nga na ito ay ayaw na ayaw ng mister ko na kinakain dati kasi nga daw matinik at saka nga maliliit. Pero ang mama ko nga ay gustong gusto ng mga maliliit na isda dahil gustong gusto niya itong piniprito ng malutong dahil pati nga daw yung tinik eh pwede mong kainin. Kaya naman nung minsan na nandito si mama at nagpadala nga ang aking mother-in-law ng mga isda at meron nga rin siyang pinadala ng mga ganitong isda, ang ginawa ng mama ko ay nilagyan niya ng flour. Nilagyan niya ng timpla yung ganitong isda at ipinirito nga niya ng malutong. Ngayon, ang sabi ng mister ko, ang sarap-sarap pala ng isda na to pag pinirito mo ng malutong. Kaya sa tuwing tatawag siya sa kanyang mama, kapag ang isda ay may ganito, sasabihin na ng mister ko na ipadala niya yan kahit madami pa. <laughs> Pero yung ganitong isda guys ay hindi makakain nila Sanvi at Sushmita gawa ng matinik. Kaya meron akong naisip na idea. Nagpakulo nga lang ako ng isda at nilagyan ko ng bawang, sibuyas, paminta, toyo at onting suka. Tapos palalambutin ko yan ng husto, tapos ibiblender ko at gagawin ko ngang fish nuggets. Dahil ang mga anak ko nga guys ay mahilig sa chicken nuggets. Ngayon, gagawa naman ako ng fish nuggets at titignan ko kung magugustuhan ba nila. At pag ito nagustuhan nila, gagawa na ako nito palagi. Alam nyo guys, ang pinaka nakakapagod na araw ng buong linggo ay Sabado at Linggo, lalo na pag kumpleto kayo. <laughs> Akala mo nakakapahinga ka, hindi totoo yon.
Nice. What you had here?
Which one?
Crab.
The crab? Garlic and butter. And soya sauce. And salt. And little water. That's it. Like it? <laughs> Magtututorial pa tayo guys paano kakain daw ng crab. So di ba ito, tatanggalin mo yung likod.
Yung galamay. Pwede mong sipsipin yan. Parang hipon. Tatanggalin mo. Pwede mo rin siyang kainin. Pero madalas ang kinakain dyan, ito lang. Ito. Oh.
Ano to?
Mas maganda siyan pag kumain nakakamay, hindi nakakakutsara. Diba yan?
Hindi ako marunong.
Ganyan oh. One more time.
Hindi ako marunong magkamay.
Siyan. Saan galing mundo ka ba?
Ano yun?
Ah.
Hmm? Masarap.
Ha?
Masarap.
Ang sarap, no? Alam mo na. Itong orange, kinakain yan. Ito, hindi ito kinakain eh. Ito, hindi ito kinakain.
Ano ba yan?
Parang hasang yan eh.
Ano yun?
Ano ba yung hasang sa English? Sa hasang. Tapos ito, pwede mong kutkutin yan. Tapos pwede mong lagyan kanin. Tapos, ihahagod mo yan. Tapos, open mouth. Nagpapatutorial ka ba o nagpapasubo ka na? <laughs> Tapos hiwalay mo na yan. Kaya ito pinapinggan ko sa'yo para hiwalay-hiwalay mo na.
Ang sarap.
Siyan, sumusobra ka na. <laughs> Parang nilulubos-lubos mo na. Ito din, kinakain to. Kinakain niya. Ito yung parang, yung kunyari yung taba sa baboy. Ito yung taba naman sa crab.
Ang sarap nito may butter. Para siyang ano?
Butter tsaka garlic yan. Tapos may onting paminta. Pero yung ano, hindi mo naman masyadong mapipil. Kung ayaw mo nito, tanggalin mo. Oh, try mo magkamay. Pag magkamay siyan, ganto oh, ganon, ganon. Tapos, ganon. Oh, dali.
Parang ginagawa ko ah.
Sige nga. Oh.
Ang konti naman.
Oh. Sige.
Hindi ako marunong, ma.
Ulitin. Sige, kaya mo yan. See? Ang galing. Oh, ganun. Sanay ka kasi nang lagi nakakutsara eh. Like that. Galing mo na magkamay. <laughs> Very good.
Kanin pa?
Kanin ka pa? Sige, ubusin mo muna yan.
Pero mas masarap pag sinusubuan kasi nga ang lalaki ng subo.
Kasi ako, sanay na ako magkamay. Ikaw kasi hindi pa. Pag nakasanayan mo na yan, lalaki na yan ang pagsubo mo. Yung subo mo.
Yeah. Punjabi.
Naiyak sila kasi ang hirap eh.
Nice.
Roper goes the last. He's done it!
You don't know what happened.
How many days you're wearing this?
This is second day.
You're sleeping, no? Don't eat lollipop.
Houdini by Eminem, and what a tune that was. This is Indigo Hot Party and with Barkin as we
Forward to the business end of our chart, it's time to take another short little break. Remember the top four.
Don't sleep. Hey, I'll get your lollipop.
Sabi ko nga sa mister ko guys, ang tagal ko nang hindi nakakapunta ng simbahan. Gusto kong magsimba ngayong linggo. Nakikita nyo nga ito sa dati kong mga vlog guys. Kasi itong simbahan na to malapit sa dati naming inuupahan. Sa tuwing nagbabike kami ng mister ko, lagi akong dumadaan dito para magdasal. Tapos yung likuran nga nitong simbahan na to ay eskwelahan ni Ate Sian dati.
Who is that, Mita? Where is Papa Jesus?
Alam nyo guys, hindi ako pala simbang tao at hindi rin ako masyadong relihiyosang tao. Pero alam ko na kapag pumupunta ako ng simbahan at alam ko na pag nagdarasal ako at humihingi ng gabay, ay nagkakaroon ako ng peace of mind. Yung pakiramdam ko, palaging nandyan si God para tulungan ako. Pakiramdam ko, hindi ako pababayaan ng Panginoon kasi mabuti akong tao. Siguro sa iba, hindi ako mabuting tao. Siguro sa iba, plastic ako. Siguro sa iba, masamang tao ako. Siguro sa iba, eh, mapagpanggap ako. Bahala na kayo. Basta ang alam ko sa sarili ko, hindi ako perpekto. Pero alam ko na mahal ako ng Panginoon ko. Kasi never niya akong pinababayaan sa lahat ng dalangin ko sa buhay. At sabi ko nga rin sa mister ko, pagkatapos nga natin magsimba ay pumunta rin tayo sa temple mo.
Amoy? Luma. Ang bango.
Luma, oo.
Etong temple nga na ito ay malapit din to sa bahay na inuupahan namin dati. Palagi nga rin nagdadasal ang mister ko sa tuwing dumadaan kami dito habang nagbabike. Pero ngayon lang kami pumasok dito sa temple na to. Pagkapasok nga namin ay sabi ng mister ko ay kailangan naming umikot ng tatlong beses sa gitna ni Ganesha God. Kasi daw pala, kaya kami umikot, gawa ng para daw ma-absorb daw namin yung positive energy ng temple. Lalo na nga daw kapag ikaw ay may suot-suot na gold, ay ma-absorb mo daw talaga ang positive energy na meron sa loob ng temple.
What is your order?
Masala Roblox.
Salad, dosa and coffee.
Dosa.
And milk.
Dosa and milk. Sian, about you?
Masala dosa and
Coffee. How about you?
Pagkatapos nga namin magsimba at pumunta ng temple ay pinakain nga namin yung mga bata ng dosa. At kami naman ang susunod na maghahanap ng kakainin at nagke-crave nga ako guys ng gobi Manchurian at noodles.
What is your order, my darling?
I will eat chaats only.
What shots?
Chaats, chaats.
What is that?
This type.
No, no gobi, gobi there.
Pani puri. Huh?
Na Uy, ikaw! Kamusta ka na, Mare? Uy, anong chismis? Anong chismis? <laughs>
Masala puri?
I don't like.
Sev puri?
I don't like.
What you like?
I like you.
Can you give your mobile to her? I need to pay.
Hakka noodles na merong kaunting ketchup. Itong panipuri, hindi na malutong. Buhusan natin ng suka. Pero ang sarap. Kahit hindi na malutong yung ilalim. Gobi Manchurian. Sausaw sa ketchup.
Huh?
Ba't ang anghang?
Hindi naman maanghang yung sa atin.
But you want lemon, huh?
Lemon tea, how much?
One lemon. Taste.
It's nice. Okay, you hold mine.
It is from the this one, Bella.
Bella?
Bella means what?
What? I know only Bella.
Bella, not Bellad.
Bella, I don't know. What is that?
Jigri, jigri.
I don't know Jiggery.
Jigri.
What's that?
My mom make na morning breakfast adding. It's like a one type jaggery.
Jaggery! Ah, jiggery, jiggery. <laughs>
Hey, Mita, Mita. This tea. Try na. Mita. Ah, enough.
Ah, ang sarap.
You try this. Maybe this also sarap. Hey, Mita, Mita, wait. Don't go up. This is not our bike.
Ah, ang sarap. How much this?
Till.
Super nice.
You try this. You will be like this. Mita kya? Mita kya? No, coffee on.
Oh, nice. This one also nice, dear.
I know this.
You want to try?
Not hard.
Yay! Oh my G.
Lazy guy. I want one bread from Ate
Again?
I want one bread from Ate.
Why? You like Atiso bread also?
Yeah, it's so tasty. Can you make off?
Wow.
Ayan, ininit ko. Bago ko bigyan sila ni Tin ng tinapay, <laughs> ako muna ang titikim. Grabe, ang lambot ng tinapay. Oh. Ito si Ate So guys, napakasarap gumawa ng tinapay. Kaya lang hindi siya nagbebenta. Kaya nakakahiyang magpaluto. <laughs>
Hey.
Huh? Can I see?
Mm.
So this boy just say honey to me. What?
Napakasarap.
Wait.
Like I did.
Mm.
How? Show me, show me.
No.
Show me how.
Oh, game over.
Mm. Eto, kahit hindi mo initin, talagang napakasarap na. Ngayon, bibigyan ko si Nitin. Si Nitin, talaga namang gustong-gusto ang tinapay ni Ate So.
Sorry.
Trying to close the gap on Galvan.
Ah. Tell me.
Very talented Mexican.
Nice.
That's the record holder at the 15, the 3,000 and the 5,000.
What you will say to Ate So naman?
Ate So, thank you very much.
Ate Sona.
Tita So.
Tita Sona. Oh.
Not Tita Sona. <laughs> Tita So.
Tita So.
Mm.
Thank you very much.
Mm. You like it?
Hmm.
Mm.
Good smell.
Wow, good smell.
You taste?
Old.
Very much.
Hold by hand.